Hello po sa inyo, mga ka-Jansky, at narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign bukas sa araw ng Miyerkules, April 17, 2024. Para sa mataong Aries, makikitang pabago-bago ka ng isip. Dahil dito, huwag ka munang magdesisyon dahil tiyak na babaguhin mo lang din ito. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 12, 17, 24, 33 at 40. Para sa mataong Taurus, hindi masama ang magtanong, lalo na kung nais lang naman nila magkaroon ng kaalaman. Magtanong ka sa mga kilala mong umasenso na sa negosyo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 11, 18, 21, 30 at 37. Para sa mataong Gemini, kunin mo ang para sa iyo at kunin mo ang inaayawan ng iba. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 17, 19, 23, 26 at 39. Para sa mataong Cancer, huwag kang magpapalit ng pasya dahil kapag nagpalit ka, mas lalo ka lang mapupunta sa mali. Mas mabuting panindigan mo kung ano ang una mong sinabi. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 13, 22, 35, 41 at 44. Para sa mga taong Leo, hawakan mo ang sarili mo. May babala na matatangay ka ng maling paniniwala. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 11, 20, 29, 33 at 40. Para sa mga taong Virgo, maganda ka ngayon, kaya't panatilihin mo lang ito. Huwag kang papayag na mahawa sa mga taong puro porma lang ang alam. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 14, 28, 32, 39 at 45. Para sa mga taong Libra, hindi dapat pagtuunan ng pansin ang maliliit na pagkakamali dahil lahat naman tayo ay nagkakamali. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 9, 15, 24, 33 at 45. Para sa mga taong Scorpio, sa paunti-unti ang negosyo ay umuunlad. Sa pagdahan-dahan, ang halaman ay tumutubo, lumalago at lumalaki. Ito ang tunay na batas sa pagnenegosyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong maswerteng numero, 2, 13, 22, 28, 39 at 45. Para naman sa mga taong Sagittarius, sarili mo ang pakinggan mo. May babala na kapag nakinig ka sa iba, magsisisi ka lang. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 12, 24, 29, 31 at 44.
Para sa mataong Capricorn, piliin mo ang mga taong mas maraming alam kesa sa iyo. Sa ganitong paraan, may mapagkukunan ka ng mga kaalaman na mapapakinabangan mo sa pagnenegosyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 8, 16, 26, 37 at 42. Para sa mataong Aquarius, swerte at patuloy kang siswertehin. Ang kondisyon ay palagi mong suotin ang lumang alahas na ipinamamana para sa iyo ng lola mo. Kung wala kang ganitong alahas, maghanap ka ng antigo. Pareho rin ang magiging resulta nito kapag ito ang isinuot mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 17, 26, 35, 44 at 49. Para sa mataong Pisces, lakas ng loob ang kailangan mong ipatupad ngayon. Kapag nagawa mo yan, sunod-sunod na swerte na may kaugnayan sa damdamin at material na bagay ang bubuhos sa iyong harapan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 16, 20, 25, 34 at 40.